Hello guys! So, ang aking first order this October kay Sarisuki ay nagkakahalaga ng 11,436. Pero kung makikita nyo dito, ang pay utang ko na lang ay 11,186 kasi nag-cash in ako ng 250. Advance payment ko yan. Nakalagay yan dito sa aking wallet, pero nung dumating na yung mga orders ko, ay kinaltas na niya. Automatic po yung kaltas. Nandito makikita yung mga transactions, yung mga utang natin, tapos yung mga kinash in ko, galing yan sa GCash or sa Paymaya, kung saan man ako may available na balance. So, kung makikita nyo dito, you have 4,694 worth of ongoing orders. Ang ibig sabihin nito ay may paparating ulit ako bukas na order. Makikita natin yan dito sa for processing. So, bayaran natin itong 11,186. Iki-click lang natin itong pay utang. Ito pala guys, ang order limit na 2,120, yan na lang yung natitira sa akin. Ibig sabihin nito ay pwede pa ako umorder worth 2,120. So, i-click na natin itong pay utang. So, dahil babayaran natin siya lahat, i-click na natin yung check pay utang sa baba and magpa-processing. So, nakalagay doon, may due date tayo ng October 5. Today is October 4. So, bago mag-due date, bayaran na natin siya. Meron po tayong 2 days or 48 hours bago natin bayaran yung order natin kay Sarisuki. So, dito, pwede kang mamili. May credit card at debit card. Ito po yung available nila. Ayan, click mo lang yan. Tapos sa retail outlets, meron silang 7-Eleven at Cebuana. Dito naman sa e-wallet, meron silang available na GCash, Maya, or sa Shopee Pay. At meron din silang debit card. Ito yung available. BPI, Union Bank, RCBC, at BDO. So, syempre, ang palaging may laman sa atin ay ang e-wallet cash in na GCash. I-click lang natin yung GCash. Ilagay natin yung cellphone number natin dito. I-click lang natin yung next. Tapos, antayin natin na lumabas ang OTP. Click lang ang next at syempre, ilagay natin ang ating password. So, yung laman ng GCash ko ay 15,426. Meron tayong online shopping protect. So, tanggalin lang natin yung para yung balance natin, yun lang talaga yung bayaran natin. 11,186.
I-click lang natin yung pay sa baba. And then, successful na yan. Paid and link via GCash. So, antayin lang natin yung proceed. Ibig sabihin, ayan, payment successful na. Nakaltas na to sa GCash natin. So, bayad na tayo. Go back sa store. Dahil nagbayad na tayo, wala na tayo utang. Kita niyo yan, hindi na yan makiklik. Tapos, yung binayaran natin, nadagdag siya sa order limit. Ibig sabihin, pwede ulit ako umorder. Pero bukas, darating itong in-order ko na 4,694. So, pag dumating na siya, malalagay na naman siya dito sa utang. Dito naman makikita sa store performance. As of now, dahil first order ko pa lang ito, meron tayong 11,436. Pag naman nag-advance payment ako, malalagay siya dito sa wallet. Pwede naman tayong mag-cash in any amount. Ayan. So, 'di ba napakadali lang? Mabilis lang magbayad kay Sarisuki. Kaya sa mga nagtatanong dyan, hindi po sila COD. Pagdating ng products, ay pwede mo agad itong itinda. At after 2 days mo pa sila pwedeng bayaran. Ayan, sa mga walang puhunan, maganda si Sarisuki para may products ka kahit wala ka pang nilabas na pera. So, maitinda mo pa sila. Pag nabenta mo na, saka mo na sila bayaran.